Nung nalaman kong andun pala yung mga angkan ko sa bundok, abay pumunta na din itong madam niyo. Kasama ko nga itong mga pinsan ko paakyat doon. Kahit gabi pa yan, walang makakapigil kay madam. Sos, lumakas lang yung loob mo, madam, kasi may mga kasama ka. Hindi iyan aakyat sa bundok na siya lang mag-isa. Sa totoo lang, natatakot lang yan talaga si madam na aswangin ba. Nalaman ko yung mga angkan ko, ilang araw nang hindi bumaba sa bundok. Kaya eto, umakyat si madam para kumustahin man lang sila doon ba. Akala niyo siguro madali lang papunta doon. Naku, maubusan ka pa ng hininga bago ka makarating. Kaya nga bundok kasi nasa tuktok talaga. Buti na lang bumaba itong si Papa, sinalubong kami. Etong si Madam hindi na naman madrawing tong pagmumukha. Buti na lang pagkadating kainan kaagad. Napagod pa naman itong si Madam kaya mapaparami na naman siya ng kain ito. Lalo pat na-miss ni Madam yung ganitong luto sa bundok ba. Yung puro organic lang at walang halong kemikal. Pagkatapos nga ng kainan, abay inuman na naman. Dapat lang na may panula kasi baka mabulunan kami. Lalo pat napadami na naman si Madam sa pagmukbang. Paniguradong matutunaw kaagad tong kinain ni Madam nito. Kakadating lang ni Madam dito sa bundok, minukbang na kagad siya ng mga lamok. May kubo naman. Pero nagbida-bida na naman si Madam na matutulog daw siya sa tent. Pag ikaw aswangin dyan, Madam, ewan ko na lang sa'yo. Kahit nag-bonfire na kami dito, pero yung lamok hindi talaga nagpatinag. Iba talaga yung alindog mo, Madam, na-attract sa'yo yung mga lamok eh. Panindigan muna ni Madam tong pagkamping-kamping niya. Tapos biglang umulan, nagising tuloy ng maaga si Madam. Pero nagising lang si Madam nung tuluyan na siyang nabasa ng ulan ba. Eto talaga yung na-miss ni Madam sa ilang araw niyang pag-stay sa Manila. Masarap talaga sa pakiramdam pag nasa probinsya ka ba. Katulad ni Madam, pakapi-kapi na lang yan. Mukhang hindi nakatulog ng maayos tong si Madam kasi ang itim-itim ng eye bags. Dumadami na talaga tong tanim namin dito sa bundok. Akalain nyo yon, meron na kaming makain sa mga itinanim namin. Katulad nga nitong mga kamote, ang lalaki na. Maaga nga ang nag-harvest tong uncle ko. Sinasabi ko sa inyo, hindi pa yan tumitilaok yung manok, gising na yan. Makakatikim na din kami nitong tinanim namin kamunting kahoy. Ilang buwan din kaming naghintay bago imukbang to. Yung mga tanim kasi namin dito, pangkain lang talaga namin to. Umabot din na isang balde tong na-harvest ng uncle ko. Ang ingay-ingay na ng kubo namin dahil dito sa mga pamangkin kong nagsikainan na. Etong isa kong pamangkin, niligo niya na talaga itong kanin. Baka sa buhok lang talaga nahirapan tong batang to. Kaya eto, tinalian ko na lang yung buhok niya para makakain tong pamangkin ko ng maayos ba. Kasi yung buhok nakikain na din. Eto yung breakfast ni Madam dito sa bundok. Nilagang itlog. Abay, mainit-init pa talaga ito. Nagdala kasi si Madam ng itlog dito sa bundok. Kinawawa na kasi nila yung itlog ng manok dito. Hindi na dumadami yung manok ni Papa dito kasi itlog pa lang kinakain na. Papartneran nga ni Madam ng ginamos yung itlog. Meron din tayong fresh na nilagang talong dito. Eto talaga yung perfect na sausawan sa nilagang talong ba. Abay, nagpapainggit na naman tong madam nyo. Hinay-hinay ka naman sa pagsubo dyan, Madam. Parang isang taon kang hindi kumain ba?
Napaghalataan tuloy na hindi ka kumakain dun sa Manila. Sa totoo lang, na-miss lang talaga ni Madam yung ganitong pagkain. Paniguradong mabubusog ka talaga pag ganito yung pagkain kinakain mo ba. Eto ngang talong, isawsaw mo sa ginamos. Sos, tutulo na naman yung laway nyo nito. Lalong sasarap pa kasi kinamay pa ni Madam. Kahit ganito lang kasimple yung ulam ni Madam sa bundok, makakaubos na yan siya ng isang kalderong kanin. Sos, pagkasarap-sarap ng buhay, pagkatapos kumain, natulog itong madam nyo. Abay, kain tulog lang talaga yung ginawa ni Madam dito sa bundok.